Hello guys, kain tayo. Ayan, Bear Brand yan. Hindi ilalagay ko dito kasi wala tayong cream. Uh, all purpose. Yan ang paggawa nila ng fruit salad na puros fruit. Walang nakalagay na kahit na ano. Para maging fruit salad, kagaya sa atin, ilagyan ko ng Bear Brand. And then yung talong na inihaw. Hindi yan. Hindi yan mawawala sa kanila. Ito pang bansa nila yan. Pag Ramadan, hindi yan mawawala sa kanila. Tsaka yung dates, tamar kung tawagin. Sinabi ko sa kanila na mag, magsasaing ako kasi mamamatay ako pag hindi ako kumain ng rice. <laughs> Natawa na lang sila sa akin. Yan, kain tayo. Sabayan niyo ako. Happy, happy Ramadan, everyone. Thank you for watching. God bless all. Bye.